Una kapatid, hindi ko alam ang sitwasyon eh kung bakit kayo nagkahiwalay ng asawa mo kasi sa Biblia, meron namang pahintulot ang Kristo na yung nahiwalay sa asawa makapag-asawa uli, konforme sa kondisyon. Halimbawa, yung asawa mo ay nangalunya, ay iniwan ka, pwede ka uling magkaasawa. Hindi ka magkakasala ng malaki. Pero kung halimbawa hindi naman siya nangalunya, ikaw ang nag-iwan sa kanya, iniwanan mo siya tapos saka ka nag-asawa ng iba. Kasalanan talaga sa Diyos yun. Basahin natin ng nineteen. Nuwebe ng Mateo, at sinasabi ko sa inyo, sino mang ihiwalay ang kanyang asawang babae, liban na kung sa pakikiapid, at mag-asawa sa iba, ay nagkakasala ng pangangalunya, at ang mag-asawa sa babaeng yaon na hiniwalayan ay nagkakasala ng pangangalunya. Ayon maliwanag ang sabi ng Panginoong Hesus, ang sino mang lalaki na ihiwalay ang kanyang asawang babae, liban na kung sa pakikiapid, at mag-asawa sa iba ay nagkakasala ng pangangalunya. Kaya sinabing liban na kung sa pakikiapid, kung ihiwalay mo man yung asawa mo, dahil nakiapid siya, nag-asawa ka sa iba, hindi ka magkakasala ng pangangalo niya dahil siya ang may kasalanan eh. Nauna siya sa'yo. Agrabyado ka sa kanya kasi nakiapid siya. Pwede mo siyang ihiwalay at mag-asawa ka ng iba. Di ka magkakasala ng pangangalo niya. Pero halimbawa, hindi naman nangalo niya yung asawa mo. Hindi naman siya nakiapid. Eh ikaw ang nakiapid, nagkakasala ka talaga nun. Ngayon ang masasabi ko sa iyo kapatid, yung kasalanang nagagawa ng tao labas ng katotohanan. Pag hindi mo pa alam yung katotohanan, pinapatawad naman ng Diyos yun. Kaya yung si Maria Magdalena makasalanan yun eh, pero nang sumunod siya kay Kristo, pinatawad lahat ng kasalanan niya. Ganon din yung babaeng Samaritana na nagkaasawa ng anim, pero pinapatawad siya pagka sumunod siya sa ating Panginoong Hesus.